Maliit si Junjun. Kaya hindi ko siya naramdaman. Itago niyo na lang ako sa pangalang Rosemary. Gwapo siyang lalaki. Matangkad. Macho. Laging naggi-gym. At higit sa lahat, may kaya sa buhay. Diyos mio! <laughs> Ayaw ko mang ipakita na nagulat ako sa nakita ko. Eh, hindi ko pa rin mapigilan ang sarili ko. Medyo nagulat ako dahil sa kanyang machong pangangatawan, sa kanyang matangkad na pangangatawan, at sa kanyang kagwapuhang taglay. Eh, meron siyang Junjun na jutay. <laughs>